Hi, you are viewing Disciples of the Word Catholic Apostolate YouTube channel.
Isang pinagpalang araw, mga kapatid. Ito po si Brother Dick na nag-aanyaya sa inyong samahan ako dito sa ating talakayang Ang Kwento sa Biblia. Maging mahinahon tayo at magsimula tayo sa pamamagitan ng isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Manalangin tayo. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Naniwala ka ba dahil nakita mo ako? Mapalad ang mga hindi nakakita, ngunit naniniwala." Marami pang mga kababalaghang ginawa si Jesus na nasaksihan ng kanyang mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natatala rito'y sinulat upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, at sa gayon ay magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Hingin natin ang gabay ng Espiritu Santo. Pumasok ka sa buhay ko, O Espiritu Santo, upang ang lahat ng aking kaisipan ay maging banal. Gumalaw ka sa buhay ko, O Espiritu Santo, upang ang aking mga gawa ay maging banal. Himukin mo ang puso ko, O Espiritu Santo, na mahalin nito kung ano ang banal. Palakasin mo ako, O Espiritu Santo, upang maipagtanggol ko ang lahat ng banal. Gabayan mo ako, O Espiritu Santo, upang ako ay laging maging banal. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang una nating tatalakayin ay ang pambungad na kaalaman sa kwento sa Biblia. At ito ay tungkol sa salita ng Diyos. Bakit ba ito ang paksa ng ating talakayan? Ano ba ang gamit ng salita ng Diyos sa ating buhay? Ang salita ng Diyos ay dapat marinig at pakinggan. Ang salita ng Diyos ay dapat mabasa at maunawaan.
Ang salita ng Diyos ay dapat maidasal at pagnilayan. At sa kahuli-hulihan, ang salita ng Diyos ay dapat nating maisabuhay. Saan ba natin matatagpuan ang salita ng Diyos? Ito ay maaaring mabasa sa banal na Eskriptura o banal na Biblia. Ito ay maaaring makita sa buhay at banal na tradisyon ng simbahan at ito ay maaaring matutunan sa pamamagitan ng mahisteryo ng simbahan. Ang talakayan nating ito ay magtutuon pansin sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Ang ating talakayan ay magiging isang pagtuklas sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng isang malaking kwento. Ang malaking kwento na ito ay para ring isang telenovela na binubuo ng marami pang mga maliliit na kwento. Subalit, maaari rin nating masabi na ito ay isang malaking love story. Katunayan nga, ito ay ang greatest love story ever. Ito ay dahil sa ito ang love story ng Diyos at ng tao. Ang kwento ng ating pagkakaligtas, ang malaking kwento sa Biblia. Masasabi na ito ang pinakamagandang kwento na naihayag sa buong mundo, sa lahat ng panahon, at ito ang kwento sa Biblia. Ang sabi nga ni San Agustin, ang umibig sa Diyos ay ang pinakamagandang pagmamahal. Ang hanapin siya ang pinakamagaling na pakikipagsapalaran, at ang matagpuan siya ay ang pinakamahalaga na gantimpalang makakamit. Ngunit ano nga ba ang Biblia? Ang nasabing Biblia ay ang nakasulat na salita ng Diyos. Anong uri ng Biblia ba ang dapat nating gamitin sa ating pag-aaral? Ang gagamitin natin na Biblia sa ating talakayan ay ang Bibliang Katoliko. Paano malalaman kung ang Biblia ay pangkatoliko? Ang Katolikong Biblia ay may dalawang bahagi na binubuo ng 73 aklat.
Ang dalawang bahagi ng Bibliang Katoliko ay ang Matanda o Lumang Tipan at ang Bagong Tipan. Ang unang bahagi ng Biblia na ang Matanda o Lumang Tipan ay binubuo ng 46 na aklat. At ang pangalawang bahagi ng Biblia na ang Bagong Tipan ay binubuo ng 27 mga aklat. Ang Lumang Tipan ay kaugnay ng Bagong Tipan. Ang Bagong Tipan ay nakatago sa Lumang Tipan. At ang Lumang Tipan naman ay inilalantad sa Bagong Tipan. Ang tunay na Bibliang Katoliko ay may nihil obstat o ang patunay na walang nilalaman iyon na hindi ayon sa turo ng simbahan. At mayroon ring imprimatur na nagpapahayag na ito ay maari ng malimbag. May ilang dahilan kung bakit ang Biblia ay kakaiba. Ito ay hindi lamang isang aklat, kundi isang aklatan dahil sa laman nitong 73 mga aklat na may magkakaibang uri, ayos at tema, at masasabi rin na ito ay isang malaking kwento o parang isang telenovela na nahahati sa maraming maliliit na kwento. Ang Biblia ay ang nasusulat na salita ng Diyos, at ito ay maraming manunulat na kinasihan ng Diyos o ginabayan ng Diyos habang taglay nila ang kani-kanilang mga kakayahang magsulat. Ngunit, iisa lamang ang may akda ng Biblia, at ito ang Panginoong Diyos. Kung kaya't hindi maaring magkamali ang Biblia dahil ang may akda nito ay ang Panginoong Diyos. Ang Biblia ay may pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba ng mga nilalaman nito. Sa gitna ng karamihan ng laman, uri, ayos, tema, at manunulat, wala naman itong bahagi na hindi sumasang-ayon sa kahit ano pang ibang bahagi nito. Bilang isang aklat, ang Biblia ay dapat unawain natin ng may tamang kaisipan. At bilang namang isang aklat ng Diyos, ang Biblia ay dapat unawain natin na may tamang saloobin.
Paano bang gamitin ang Biblia? Ano ba ang dapat gawin kapag nais nating hanapin ang isang bahagi na nakasulat sa Biblia? Ang isang halimbawa ay ang bahagi ng Genesis na ating nakikita. Ang pangalan ng aklat ay nauuna gaya ng pangalang Genesis. At ang susunod ay ang numero na bilang ng kabanata sa aklat. At ang sumunod na numero, makalagpas ng dalawang tuldok, ay ang bilang ng taludtod o berso sa kabanata. Sa halimbawang ito, ang bahagi ng Biblia na tinutukoy ay galing sa aklat ng Genesis, sa unang kabanata nito, at sa unang taludtod nito, o unang taludtod ng unang kabanata ng aklat ng Genesis. Makatapos nating pag-aralan ang basahin na galing sa Biblia, nararapat naman nating pag-isipang maigi ang ating mga napag-aralan at nguyain mabuti ang ating mga nakain na kaalaman upang ito ay ating pakinabangan. Mahalaga ang ating mga komento, ideya, saloobin, mensaheng natanggap, pagkakaunawa, at mga udyok ng Espiritu ukol sa ating tinalakay sa mga salita ng Diyos. Simulan natin ang ating pagninilay sa pamamagitan ng isang maikling panalangin bilang pasasalamat sa Diyos na nakipagtagpo sa atin sa pamamagitan ng Kanyang salita. Naririto ang ilang katanungan na magsisilbing gabay para sa ating pagninilay. Una, nakapagbasa na ba kayo ng kahit anong bahagi ng Biblia? Pangalawa, madali bang naunawaan ang mga nabasa ninyo sa Biblia? At bakit? At pangatlo, ano ba ang tumawag ng inyong pansin sa sesyon na ito? Huwag nating kalimutan na isulat ang tungkol sa ating pagninilay para sa tinalakay sa sesyon na ito. Matapos nating isulat ito, i-post naman natin ito sa Messenger o Viber bilang ating kontribusyon sa pagpapalago ng pananampalataya ng ating mga kapatid.
Sa ating susunod na sesyon, ating tatalakayin ang unang bahagi ng panahon ng sinaunang daigdig, ang kwento ng paglikha, na matatagpuan sa Aklat ng Henesis sa unang kabanata hanggang ikaapat na taludtod ng ikalawang kabanata. Huwag nating kalimutan na basahin ang takdang aralin para sa susunod na sesyon. Samantala, ito po si Brother Dick na pansamantalang namamaalam at nag-aanyaya sa inyo na samahan ako sa ating pangwakas na panalangin. Manalangin tayo bilang tugon sa ating Panginoon na unang kumausap sa atin mula sa ating basahin at pagninilay. Panginoon, salamat sa mga turo at payo na iniwan para sa amin na nilalaman ng inyong nasusulat na salita. Tulungan po ninyo kami na maunawaang mabuti ang lahat ng aming pag-aaralan na salita ninyo. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Hi, you have been viewing Disciples of the Word Catholic Apostolate YouTube channel.